Good day mga Chang! Another day, another vlog! For today's video po ay magluluto si Mama ng menudo at napakadami niya pong order for today's vlog ni Changken. At kung bago pa lang po kayo sa channel ni Chang, please subscribe and like na po kayo!
Ayun, at thank you so much Ate Mandy sa iyong magandang voice over. At ayan, sobrang daming ang order ngayon ni Kikay. At ang original niyan ay ninety packs lang. Pero nadagdagan ulit ng forty at pahabol po iyon para po sa barangay. At ayan, katulong nga po pala ang Changken nyo dahil, uh, sobrang dami nga po at kailangan na rin ng makakatulong. Dahil nga po hindi lang pa-order ang meron sila, meron din po silang karinderya. At ayan po, talagang sobrang daming bumibili. At hindi po kaya kung, uh, habang nagre-repack ay may bumibili sa labas. Dahil po syempre, uh, may oras po yung delivery. Kaya kailangan po on time para po, uh, hindi magutom yung mga kakain ng mga, uh, niluto ni ate. Bali, ang presyo po na yan ay seventy-five pesos per tub. Dahil bare month na po ngayon ay sunod-sunod na po yung mga event. Kaya sunod-sunod na rin po yung mga nagpapareserve kay Kikay. At, uh, marami pa po iyan, naka-reserve na po sa New Year at saka sa Christmas. Ay baka gusto nyo hong humabol, aba ay inquire na, mag-message na po sa Kikay's Kitchen at sasagutin po kayo ng mismong C E O na si Kikay. Bali, iyan na po yung uunahin, uh, fifty packs po iyan. Iyan po ay sa barangay. At yan po ang unang i-deliver ng asawa ng may-ari ni Ate Kikay. At ayan po, oh, iya, madami po yung na, mga paninda sila, mga ulam po, mga nakabalot na. Tapos po ay yung iba naman po ay di, hindi pa, hindi pa nakakabalot. Pero ben po, oh, yeah, Munggo Days. Masarap po yan lahat at marami na yung servings ay mura pa po. Hindi po kayo magsisisi sa presyo at lahat po iyan ay masarap at quality po. Ayan po yung hindi tinipid sa rekado. Talaga pong kumpleto sa rekados. Kaya po yan ay lahat ay masarap. Ang gulay po nila ay thirty-five, lahat po ng gulay. At ang mga karne naman po ay di sixty pesos po. Ay sa mahal naman ho ng bilihin ngayon, ay dito nga ho yung isdang matambak ay four hundred ang kilo. Aba, ay hagot nga po kamahal. Kaya po talagang yung iba'y bumibili na lang talaga karamihan din ng luto. At para po tipid na sa gas ay di ano pa po ah, kumbaga'y kakain na laang. Bayan po at si Kuya Hill ay magdi-deliver na ng um, unang batch sa barangay. Bayan, at may pangalawa pa nga pong batch, yun po ay uh, customer po niya sa Saberville po, yun po mayayaman doon. Uh, yun po yung nag-order kay ate nung uh, nakapax din po. At same din po yun ng ulam. Kaya po sobrang dami yung isang malaking-malaking kawa po na pinaglutuan ni ate. Ayan po, oh. Nilagang pata po iyan. Ayan po uh, magulay na ay talagang bibigyan pa po kayo ng napakaraming sabaw para po sulit sa buong pamilya kahit po isang ulam laang ay basta mapagkasya ay aring-ari na ho. Bayan na ho at dumating na ho yung uh, asawa ni ate, ah, si Kuya Hill, at yun pong sunod na batch ang kanya namang sunod na dideliveran. At ayan po yung forty packs naman po. Ayan po yung i-deliver sa Saberville. At yan po si ate, oh, hindi niya napansin yung camera. Hinahanap pa ho. Oh, iya. <laughs> At nakaharang pa nga po. Ayan, at kami po ay tulong-tulong na rin po sa pagre-repack. At para po syempre mabilis at saka uh, hindi po tayo malate sa oras ng delivery. At kung gusto niyo pong mag-order, mag-visit lang po kayo sa Facebook page ni Kikay's Kitchen. At iyan, uh, tuloy-tuloy lang po para po mabilis lang matapos. Bayan nga po at habang nag-iin-in pa ng sinaing, ay kakain po muna ako at magutom po. Ayan, at ang ulam natin ay menudo. Ayan, at syempre libre lang po yan. Kaya susulitin ko na po. At talaga pong pagka pumupunta ako dito kala ate para tumulong, ayan po ay lagi pong may ano po, may Sharon.
Lagi pong may baong uh, pagkain pag-uwi sa bahay. Di, libre na po yung ano, ay, pagkain or yung uulamin, merienda, ganun po. Depende po kung ano po yung order ng customer. Atin po'y sobra-sobra at pinapasobrahan po talaga yun ni Kikay. At ayan po si Tito Ruby. Bali po marami po siyang order na mga dadalhin niya sa David Salon, sa trabaho po niya sa Mega Mall. At ayan po ay ano ah, order ng mga kasamahan niya. At sa kanya po nagpapasabay at syempre po ay mas masarap kaysa naman po bibili po siya dun sa ano ah, yung mga nagtatrabaho doon, empleyado, bibili po doon ay mas mahal na, ay hindi pa po ganayon madami yung serving. Ay diyan po kay ate ay marami na, ay talagang sulit na sulit at mura pa po. Ayan, at tinutulungan ko na nga po si ate at marami po talagang ginagawa. Maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta at pagsubaybay sa aking mga ina-upload na mga video. Sana po ay tuloy-tuloy pa rin at para maabot natin yung ating uh, goal na maka uh, buo ng four thousand views. At yun lang po. At uh, thank you so much po at God bless po sa ating lahat. Maraming maraming salamat. Maraming maraming salamat po and babu!